May mga bagay sa mundo na hindi mo makikita sa news o mababasa sa libro. Pero ramdam mo, deep inside, na parang may nawawala o baka naman may binabalikan. Narinig mo na ba ang tungkol sa isang nawalang lupain na sinasabing mas ancient pa kaysa sa Atlantis? Isang sibilisasyong puno ng kapayapaan, mataas na kaalaman, at malalim na koneksyon sa spiritual na dimension. Ito ang Lemuria, isang kwentong bumabalik sa ating kamalayan. Hindi lang bilang alamat, kundi bilang paalala. Welcome back mga ka-M B! Samahan niyo ulit akong tuklasin ang kwento ng Lemuria. Isang ancient na mundo na hanggang ngayon bumubulong pa rin sa kaluluwa ng marami sa atin.
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Ano ba ang Lemuria? Kung pamilyar ka sa Atlantis o sa Agartha, mas mauunang lumitaw ang Lemuria. Sabi ng ilang researchers at mystics, ang Lemuria raw ay isang malawak na kontinente na matatagpuan noon sa Pacific Ocean. Sakop ang mga lugar tulad ng Hawaii, Fiji, Australia, Southeast Asia, at maging ang Pilipinas. Oo, posible raw na parte ng Lemuria ang ilang isla dito sa atin. Pero hindi ito basta-basta sibilisasyon lang. Ang Lemuria raw ay tahanan ng mga mapayapang nilalang na spiritually advanced. Hindi sila agresibo, hindi materialistic, malalim ang koneksyon sa mga bituin at higit sa lahat, ang koneksyon nito sa divine o source energy.
Hindi sila gumagamit ng teknolohiya gaya ng atin ngayon. Ang talino nila ay energetic, na ipapasa sa pamamagitan ng vibration, intuition, at inner knowing. Matatanong mo siguro, anong klaseng buhay meron sa Lemuria? Ayon sa mga kwento at channeled information, simple pero highly spiritual ang buhay nila. Nakakapag-usap sila gamit ang telepathy. Marunong silang gumamit ng crystal healing at sound vibration para magpagaling. Mahalaga sa kanila ang harmony, respeto sa kalikasan, at pag-connect sa mas mataas na enerhiya. Walang hierarchy. Walang greed. Lahat pantay-pantay. Imaginein mo lang, isang komunidad na puno ng love, peace, at purpose. Sabi nga nila, ang puso ang pinaka-center ng Lemurian way of life. Paano ba natin talagang nalaman ang tungkol sa Lemuria? Ang mga kwento tungkol sa Lemuria ay galing sa mga channelers, Akashic record readers, mystics at shamans, at pati na rin sa ilang alamat ng indigenous cultures. Alam mo ba, sa Hawaii may salitang Mu na tumutukoy sa isang ancient homeland. Sa Pilipinas, may mga kwento sa Bicol at Mindanao tungkol sa mga taong may kakaibang kaalaman at spiritual power na maaaring bakas ng Lemurian ancestry. May mga naniniwala na ang mga Lemurian crystals na natagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo ay naglalaman ng encoded wisdom ng kanilang sibilisasyon na ngayon lang unti-unting nadidiscover. Pero, paano nga ba naglaho ang Lemuria? Wala tayong hard evidence na nagsasabing tunay ngang nag-exist ang Lemuria. Pero maraming indigenous cultures at spiritual teachers ang nagsasabi na nag-shift ang energy ng Earth, nagbago ang climate, at nagkaroon ng malalaking pagbaha at natural disasters.
Ang kabihasnan nila ay tumagal ng libu-libong taon, hanggang sa ito'y unti-unting nawala sa ilalim ng dagat dahil sa pagbagsak ng vibration ng mundo at mga sakunang hindi pa rin lubos na maipaliwanag. Pero hindi lang sila basta nawala. Ayon sa paniniwala, maraming Lemurians ang nag-ascend sa ibang dimension o kaya nag-incarnate sa ibang panahon. Marahil, isa ka sa kanila. Narito ang ilang significant signs kung ikaw nga ba ay isang Lemurian soul. Nararamdaman mo ba minsan na parang hindi ka talaga belong sa mundong ito? Na parang may mas malalim kang purpose? Na mas malapit ka sa nature kaysa sa city life? Tulad ng mahilig ka sa dagat, bundok, o tahimik na lugar. May malalim kang empathy at compassion sa tao at sa hayop. Sensitive ka sa energy at emotions ng iba. Parang may memory ka ng ibang mundo na hindi mo maipaliwanag. Naa-attract ka sa crystals, meditation, at ancient symbols. Ang iba naman ay nakakakita sa panaginip ng mga structures sa ilalim ng dagat. O nararamdaman nilang parte sila ng isang malaking pagkawala na hindi maipaliwanag ng isip pero ramdam ng puso. Baka Lemurian soul ka. Marami ngayon ang nagigising sa spiritual path. Tinatawag silang Lightworkers, empaths, Starseeds. At karamihan sa kanila may koneksyon daw sa Lemuria. May sense of remembering kahit wala sa memory mo. Parang may inner knowing. Ganon ang Lemurian calling. Bakit ba mahalaga ang Lemuria sa ngayon?
Ang kwento ng Lemuria ay hindi lang para sa curiosity. Ito ay paalala na may mas mataas na anyo ng pamumuhay, kung saan ang compassion, oneness at harmony ang mamamayani. Habang ang mundo natin ngayon ay tila puno ng division, fear at materialism. Ang paggising ng Lemurian energy sa loob ng mga tao ay nagbabalik ng pag-asa. Baka kaya ka naa-attract sa mga ganitong topic ay dahil may misyon ka ring muling buhayin ang wisdom ng Lemuria sa pamamagitan ng kung paano ka mamuhay, magmahal at maglingkod sa mundo ngayon. Ano naman ang lesson na makukuha natin sa Lemuria? Number one, unity. Hindi tayo hiwa-hiwalay. Lahat tayo connected. Number two, simplicity. Hindi kailangang komplikado ang buhay para maging masaya. Number three, spiritual connection. Importanteng balikan ang koneksyon natin sa sarili, sa earth, at sa divine. And number four, compassion. Ang pagmamahal at malasakit, yon ang tunay na power. Kung nararamdaman mong may something sa kwento ng Lemuria na parang pamilyar, hindi yan imagination lang. Baka ito nga ang simula ng pag-alala mo. Hindi aksidente na pinapanood mo ito ngayon. Dahil baka isa ka nga sa mga kaluluwang muling gumigising. Tandaan palagi, ang Lemuria ay hindi lang lugar. Ito'y isang frequency. At kapag nagsimula ka ng makinig, mararamdaman mong hindi ito nawala. Nakatago lang. At sa bawat gising ng iyong diwa, unti-unti mo itong naaalala. So, ano pakiramdam mo? Curious ka pa rin ba? May nararamdaman ka bang kakaiba habang pinapakinggan mo ito? Comment mo sa baba. At kung gusto mong mas marami pang video about soul origins, ancient wisdom, at spiritual awakening, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell.
Huwag niyong papalampasin sa ating susunod na episode, ito ay tungkol sa Atlantis. Stay grounded, stay curious, at alalahanin, baka ang hinahanap mong sagot ay alaala na lang ng kaluluwa mo. Peace, love, and light. Thanks for watching.